What's up, mga ripa, no? So dito tayo ngayon. So nagbiyahe tayo. Di naman siya, no, galing ako sa trabaho. Flex ko lang, flex ko lang. May nagbigay kasi sa atin ng mga vitamin C. Isang condominium na pinupuntahan ko. So binigyan tayo ng vitamin C. Ito. So shoutout po. Binigay sa atin ng libre at saka ng food supplement. Alright, so marami na akong binigyan kanina sa kalsada na mga riders. So ito yung food supplement to. Marami na akong binigyan. So ngayon po, habang ano po, bibigay din po tayo sa mga ano, sa ibang mga pwede natin bigyan na karapat dapat bigyan. Though lahat naman karapat dapat, pero kukunti lang kasi ito. So isang ano to, isang bag, no? Ito po yung ano, yung laman na ito. Puro vitamin C at saka supplement, food supplement. So bibigay tayo ngayon sa mga ano, sa mga ibang mga pwede natin bigyan, mga riders or sino pwede madaanan natin. So hindi naman lahat, no? Bibigyan lang natin para sa pwede natin bigyan. So kasi kukunti lang naman to. Kanina marami na ako binigyan, pero ngayon iba naman ang bibigyan natin. Dadaanan din natin ngayon. Bawat madaanan natin, bibigyan natin ng mga vitamin C. Kasi tagulan ngayon. So kaya kailangan nila talaga yun. Kailangan nila ng vitamins para sa kanila. Especially sa mga rider. So ngayon, nandito ako sa may ano, sa may Libis, no? So tingnan natin kung sino natin mabibigyan. Yung iba kasi hindi na ako nag-video, hindi naman kasi ako mahilig video ng mga pagbibigyan ng ganyan. So ngayon po, nagbigay lang ako ng ano, ng video para ipakita lang natin na yung binibigyan natin. Though ang vitamin C na to ay mag-expire siya ng 2024, August ng 2024 for next month po. So kailangan maubos na rin po ito. And yung food supplement naman po ay 20 November 2024. So medyo matagal pa itong food supplement. Alright, so may ibigay tayo. Iba ano natin. So I hope na sana marami tayo mabigyan, matulungan din ito. Alam ko maraming mga kailangan nito, especially ngayon tagulan. So kaya kailangan nila to. Right? Shut up, beer. Kuya, dahil parehas yung lumaban, yun, bigyan natin sila ng libre itong ano na to, vitamin C at saka yung food supplement. Okay, pangalan mo kuya?
Arnel po.
Arnel.
Carmelotes.
Okay, taga Marikina rin kayo?
Apo.
Okay, so yun, si Kuya Arnel Carmelotes, binigyan natin ng libre para pag habang nagtatrabaho siya, meron siyang vitamins na kaya inumin. Ano siya na. Okay?
Alright, sige. Ingat kuya, ingat, ingat. Thank you. Si kuya, nagtatrabaho bilang isang janitor sa isang supermarket. Kaya nakita ko siya nagbibisikleta. So, kailangan niya talaga yon ng vitamin C na yon. Habang tumatakbo siya, siyempre dahil kailangan niya lagi may vitamins para maiwas sa sakit. Sa araw-araw na lumalaban sa buhay para sa pamilya nila. So, yun po si Kuya. So, okay. Isa pa, yung iba hindi na natin binidyo, ito lang yung binidyo natin. So, tingnan natin mamaya ulit. Huh? Dito kayo. Sa construction. Ibigay ako sa'yo libre. Vitamin C. Libre lang yan. Ikaw kuya, gusto mo? Vitamin C. Para gusto niyo kayo, dyan lang kayo. Okay. Vitamin C yan, libre yan. Yan yan, para sa ano. Makakasakit kayo ngayon. Kaya mahirap. <laughs> Thank you, ingat. Alright, so binabigyan na rin tayo sila kuya, construction worker, saka helper. So yun, shout out. Kaya tabi, tabi ka muna. Ibibigay ko sa'yo. Araw-araw ka ba nangangalakal? Ha? Araw-araw? May ibibigay ako sa'yo. Para lagi kang ano, malakas. Vitamin C to, tsaka blood support supplement, ha? Para maiwas tayo sa sakit, ha? Lalo na itong umulan. Tag-ulan ngayon, ha? Ingat, ingat, ingat. Thank you.